Manahimik ka na lamang, anak, mungkahi ni Aling Felicia, habang nakatingin sa anak na walang ginawa kundi ang magpalakad-lakad sa kabuuan ng maliit nilang bahay. Sundin mo na lamang ang kagustuhan ng ating mga amo. Hindi, inay, ani Argon ang humarap sa kaya, sa kanyang ina. Hindi ako papayag na maputol ang aming relasyon ni Gracia ng ganito lang. Nagmamahalan kami at pareho kaming nasasaktan. Umiyak na ang kanyang ina. E paano ka? Tanong nitong nabasag ang tinig. Paano tayo? Argon, wala tayong magagawa kung palayasin tayo rito ni Senyor Melandro at wala rin tayong patutunguhan pa. Hindi mangyayari yun, inay. Aniyang tuwid na tumingin sa luhaan nitong mga mata. Alam kong hindi ganun kasama ang senyor para palayasin ka sa bahay na ito. Pero iyon ang kanyang sabi, hindi ba? Sinabi lang niya yun, pero alam kong hindi niya kayang gawin sa inyo ang bagay na yun. Sa akin, anong ibig mong sabihin? Bakit parang ako lamang ang tinutukoy mo, anak? Ako lang ang gagawa ng kasalanan at alam kong hindi niya masisikmurang idamay kayo. Pero ako ang iyong ina, ina na labis na nagmahal at nagpapahalaga sa akin. Lalong napaiyak si Aling Felicia dahil sa sinabi niya iyon. Anak, ano itong mahigpit siyang niyakap. Mahal na mahal kita, anak. Alam ko ho yun, inay. Damang-dama ko ho. Kaya nga ho ang turing ko sa aking sarili ngayon ay napakawalang kwentang anak. Dahil sa kabila ng mga kabutihan ninyo sa akin, ay gumagawa pa rin ako ng mali. Na pati kayo ay naaapektuhan. Kumalas ito sa pagkakayakap at pinalis ang mga luha. Tumingin sa kanya ng tuwid. Ayokong mapahamak ka, sabi nito. Kaya nga gusto ko sanang manahimik ka na lamang. Kalimutan mo na lamang si Gracia dahil baka magalit pa ang senyor sa'yo at kung ano ang maisipang gawing masama laban sa'yo. Hindi, Nay, aniyang matatag ang tinig. Tumingin siya sa kawalan. Kukuhanin ko si Gracia sa kanila. Hindi ako papayag na patuloy nila kaming paghiwalayin. Diyos ko, bulalas ni Aling Felicia. Seryoso ako, inay, sabi pa niya. Hindi ako titigil hanggat hindi namin nabibigyang laya ang aming pag-ibig. Anong gagawin mo, Argon? Halata sa tinig nito ang matinding nerbiyos, maging sa pagkilos, kaya nga nayakap pa nito ang sarili. Itatanan ko siya, inay, at muli ako makikiusap sa inyo. Ano yun, anak? Tutulungan niyo kung magkaroon kami ni Gracia ng ugnayan kahit hindi siya pinalalabas ng kanyang mga magulang sa kanilang bahay. Hindi agad ito nakapagsalita. At nakita pa nga niyang nawala ng kulay ang mukha nito, halatang takot na takot. Inay, sabi pa niyang hinawakan ito sa magkabilang balikat. Nakikiusap ako sa inyo. Alam kong hindi niyo kaya matitiis at pagbibigyan niyo ako sa aking kahilingan ngayon. Anong gagawin ko para sa iyo? Yamang nakakapasok pa kayo sa mansyon dahil naglilingkod kayo sa mga magulang ni Gracia. Gagawa ako ng liham na magiging ugnayan naming dalawa. Ikaw ang magbibigay ng ngayon sa kanya ng lihim sa paraang hindi malalaman ng kanyang mga magulang. Delikado ang pinaplano mo, Argon. Alang-alang sa pag-ibig ng naming dalawa, inay. Umiling ito. Napaluha na naman. Inay, sige na ho. Pangungulit naman niya rito. Ito na lamang ang paraan para magkaroon kami ng pagkakataon ni Gracia na ipaglaban ang aming pag-ibig. At ang mga sulat na iyon ang magiging daan upang makatakas kaming dalawa.
Diyos ko po, bulalas nitong napailing-iling. Natatakot ako para sa iyo, Argon. Baka ikapahamak ninyo ito ni Gracia. Handa kaming suungin ang lahat para sa pag-ibig, inay. Anak, anas nitong niyakap siya. Bakit sa'yo pa nangyari ang ganito? Dahil ito talaga ang kapalaran ko. Ilang segundo ring namagitan sa kanilang mag-ina ang katahimikan habang sila'y magkayakap. Sige, pagkuway sabi ni Aling Felicia nang kumalas sa pagkakayakap sa kanya. Tuwid itong tumingin sa kanyang mga mata. Payag na ako sa gusto mong mangyari. Bilisan mo, gumawa ka na ng liham para kay Gracia at magtutungo na ako sa mansyon. Salamat, inay. Aniyang tuwang-tuwa. Maraming salamat ho. Tinugon ni Gracia ang liham ni Argon na matagumpay na naibigay ni Aling Felicia na nalingid sa kaalaman ng mga magulang nito. Basahin mo na ang liham na yan ni Gracia, anak. Anang kanyang ina. At kung kailangang tugunin mo ulit, gawin mo. Bilisan mo at maya-maya lang ay babalik na ulit ako sa aking bahay. May trabaho pa akong dapat harapin doon. Oo, inay, aniyang dali-daling binuklat ang nakatuping papel. Binasa niya ang nilalaman na yun. Mahal kong Argon, salamat at nagawa mong sumulat sa akin. Gusto talaga kitang makausap. Kaya nga napakabuti na magkaroon tayo ng ugnayan kahit sa ganitong paraan. Mahal na mahal kita at gusto na kitang makita at makapiling muli. Ilang araw na akong hindi makalabas ng bahay dahil pinagbabawalan ako nina Papa. Kaya gustuhin ko mang magkausap tayo, hindi ko magawa. Argon, tulungan mo naman sana akong makalaya. Hindi ganitong buhay ang gusto ko. Gumawa ka sana ng paraan para magkasama tayong dalawa. Ibig kong sagutin mo ang liham kong ito pagkatapos mong basahin. Ipadala mong muli kay Inay Felicia. Ilahad mo sana sa liham mo kung ano ang iyong pinaplano upang malaman ko. Mahal na mahal kita. Ang sa iyo ay nagmamahal. Gracia. Nagpakawala siya ng malalim na hininga matapos mabasa ang liham ng minamahal na babae. At dahil nadama niya ang paghihirap din ng kalooban nito dahil sa ginagawa ng mga magulang nito, nakadama na naman siya ng bigat ng damdamin. Anong sabi ni Gracia, anak? Usisa ng kanyang ina nang lapitan siya. Kailangan mo pa bang sagutin ang liham niyang iyon? Oo, tugon niya nang tumingin dito. Sasagutin ko ang liham niyang ito at ipapahayag ko ang aking binabalak na pagtatana namin, inay. Sana huwag na kayong tumutol sa plano kong ito ngayon. Tatakas ho kami ni Gracia at magpapakalayo-layo. Dahil nga mahal na mahal siya ng kanyang ina, hindi na naman ito naiwasan ng umiyak. Subalit tumango ito. Ipinahayag ang magpayag ng kanyang kagustuhan. Kahit natatakot ito para sa kanya, hindi na ito tumutol pa. Kung sa tingin mo iyan talaga ang nararapat gawin para sa pag-ibig ninyo ni Gracia, pumapayag na ako. Anak, hindi na ako hahadlang pa. At dalangin ko na lamang na sana'y magtagumpay kayong dalawa. Makamtan niyo ang kaligayahang ihahatid sa inyo ng pag-ibig. Yumakap siya sa ina at niyakap ito. Sa tagpong iyon, hindi nila maiwasan ang magkaiyakan.
Pagkatapos basahin ni Gracia ang liham na tugon ni Argon sa kanyang liham, ay napangiti siya. Nang sandaling iyon nag-iisa siya sa kanyang kwarto. Kanina matapos niyang lihim na tanggapin mula kay Aling Felicia ang liham na iyon, ay nagpasya siyang magkulong sa sariling kwarto upang walang makakita sa pagbabasa niya riyon. Dali-dali siyang kumuha ng papel at pansulat upang sagutin ang nakasaad sa sulat ng lalaking pinakamamahal. Mahal kong Argon, pumapayag ako sa suhestyon mo. Sasama ako sa iyo sa paglayo. Ibig ko ring mabigyang laya ang ating pag-ibig, kaya handa akong tumakas kasama ka. Mamayang gabi na natin isagawa ang paglayo. Lihim mong ihanda ang sasakyan ni Papa sa garahe. Kukuhanin ko ang susi niyan na hindi niya alam. Basta maghintay ka na lamang sa akin sa labas ng bahay. Mag-iingat ka sana at lagi mong isipin mahal kita. Pinakamamahal kita. Ang iyong kasintahan, Gracia. Napabuntong hininga siya nang matapos magsulat. Binasa niya ang ginawang liham upang matiyak na nailahad sa papel ang nasa isipan niya. Nang matiyak niyang sapat na iyon upang maunawaan siya ni Argon, ay itinupi niya iyon ng maingat. Tumayo siya at inilagay sa bulsa ng suot na damit ang liham at muntik na siyang mapatili nang biglang bumukas ang dahon ng pintuan sa kanyang kwarto. Namutla siya nang makitang pumasok doon ang kanyang mama. Mama, anas niyang napapalunok. Namumutla ka, iha. Anitong lalong lumalim ang kunot sa noo. Pagkuha hinagod ang kanyang kabuuan, parang takot na takot ka. Binigla mo ako, mama. Tugon niyang inilagay sa dalawang kamay sa likuran. Bakit hindi man lang ho kayo kumakatok? Diyos ko, salamat. Hiyaw ng kanyang utak. Salamat at tapos na akong gumawa ng liham bago dumating si mama. At sana hindi niya napansin ang paglalagay ko niya sa aking bulsa. Nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansing nakatitig sa may bulsa niya si Senyora Bibiana. Mama, anas niya. Ano hong tinitingnan niyo? Ano ba yung nasa bulsa mo? Tanong nitong lalapit pa sana upang suriin ang laman ng kanyang bulsa. Namutla siya. Nakadarama talaga siya ng matinding nervyos. Ilang hakbang na lamang ay nakalapit na sana ng tuluyan ng kanyang mama nang biglang bumungad sa bukas na pintuan ng kanyang kwarto si Aling Felicia. Ang tinig nito ang humadlang upang mabatid ng ina niya ang laman ng kanyang bulsa. Senyora, pinatatawag ho kayo ni Senyor Melandro. Anang ina ni Argon, pakibilisan daw ho ninyo at importante. Napalingon si Senyora Bibiana. Nang maunawaan ang sinabi ni Aling Felicia, ay agad siyang tinalikuran. Saka dali-daling inihakbang ang mga paa palabas ng kanyang kwarto. Nakahinga siya ng maluwag. Ang buong akala niya ay mabibisto na siya ng kanyang mama. Mabuti na lamang at hindi nito nagawang makuha ang liham sa kanyang bulsa na nagpapahayag na gagawin nilang pagtakas ni Argon mamayang gabi. Gracia, may problema ba? Tanong ni Aling Felicia. Inay, anas naman niyang dali-dali itong nilapitan at hinawakan sa kamay. Hinila papasok sa kanyang kwarto at isinara niya ang pintuan.
Muntik na akong malaman ni Mama na may liham ako sa bulsa para kay Argon. Diyos ko po, anas nitong nasapo ang sariling dibdib. Mabuti na nga lang ho at bigla kayong dumating. Mabuti na lamang at pinatawag siya ng papa mo. Mabuti na rin at nakita ko siyang nagtungo rito. Kaya natawag ko agad. Inilabas niya ang liham para kay Argon at ibigay dito. Itago niyo na ho ito, inay. Ibigay niyo kay Argon upang mabasa niya. Mamayang gabi na ho kami tatakas. Napalunok ito. Nangilid ang mga luha. Mag-iingat kayo ni Argon, Gracia. Sabi nitong niyakap siya. Huwag ninyong pababayaan ang isa't isa. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Oo, inay. Salamat ho sa inyo. Hindi maiwasan ni Gracia ang atakihin ng nervyos habang lula ng minamaneho ang sasakyan ni Argon ng gabing iyon. Paano'y sumama siyang makipagtanan sa iniibig na lalaki dahil tutol ang kanyang mga magulang sa kanyang pakikipagrelasyon dito. Isa raw pagyurak sa kanilang karangalan bilang Saragosa ang pumatol siya sa isa nilang alipin. Gusto mo na bang bumalik sa bahay niyo, Gracia? Napalunok siya sa tanong na iyon ng lalaki. Tumitig siya sa mga mata nito at saka umiling. Mahal kita. Desidido na akong sumama sa Argon. Magpapakalayo-layo tayo upang maging malaya ang ating pag-ibig. Salamat, anitong ngumiti. Nakadama siya ng kapayapaan ng kalooban.